Sorry, tagal ko sagutin. Kasi parang ang dami ko
So ayan guys, nautusan tayo ni Mami bumili ng ulam ngayon. Bibili tayo, syempre.
Sumakay ng arena.
Kasi
Chopper, helicopter na malaki.
hindi natin hindi natin May Mami salita na salita dyan sa C C T V ah. Ini-spyan mo yung mga galaw ko ah. So guys, ito, ito yung gagamitin kong susi. Susi ng big bike kasi ilang araw na natin hindi nagamit yung big bike eh. So gamitin natin. Pang rejuvenate guys. So ay-, ayan si Venom guys, gagamitin natin. So ayun na. Open na natin yung parking. Siyempre start muna natin to guys. Ayan. Ayan na. Start na natin. Open natin yung gate. So ayan guys, bibili natin ng ulam yung asawa ko. Ayan ang pusa. Ito niyo yung pusa guys.
Hindi muna natin hinahataw guys kasi hindi natin napainit eh. So habang pinapaandar natin, iinit siya yung uh, langis siya, si-circulate sa makina niya guys. So mamaya na natin ibubomba talaga. Gapang lang muna tayo guys. Clutch lang yung nagpapaandar sa kanya and wala pang gas. Yung aso ko guys, oh. Susus! So bumaba na yung minor guys, pwede na to.
So nandito na tayo sa bilihan ng ulam guys. Patayin muna natin and bibili na tayo ng ulam.
Singkwenta.
Ano kaya ang masarap na ulam?
Ano pa, kuya? Kare-kare? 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 Ah, ayun, stop na yan. Kailan?
Kano na yan ah?
one oh five.
Chicken curry bibilhin natin guys.
Okay na?
Ano sa inyo? Ano pa, kuya? Ito lang.
So ito napili natin guys.
Pa, kuya?
Yan yung napili natin. Tsaka chicken. So guys, siya nagpabili si misis kasi ng ulam kasi bawal siya ng munggong ulam sa bahay. Ito na yung ulam na nabili natin guys. Tatali natin dito sa likod para...
Coffee. Jamito.
So may nakakilala sa atin guys. Tatay. Ay, wala po.
Ano?
So fans, fans yata ng bas, basketball team natin yung guys. Nakilala tayo eh. Thank you God. Sa inyo lahat ang papuri at pasalamat.
So, pauwi na tayo guys. So, ito yung car wash natin guys sa bandang kaliwa. Ayan o. Oh. Mamaya magpapakarwas tayo dyan. Ang dumi na nito eh. So, dito na tayo sa bahay guys. Yan. Dumi na niya guys oh. Mamaya papakarwash natin yan. So, para luminis na siya kasi one month na yata walang car wash yan eh. Hello, Millie. Uwi na tayo guys. Buksan natin electric fan ng mga doggy natin. Kasi mainit. Mainitan sila.
So hindi siya nakasaksak sa loob. Saksak muna natin. Yan si Susos guys, si Mili. Kuya, musta? Good ka? So ayan guys, kain tayo. Yung request ni Mami yung ulam guys, yan o. Ito, dili, saka malin, tsaka uh, sinigang, tsaka to. So kain muna tayo guys, ano na to? Uh, brunch na to guys. So tara, ayan si Mother nanonood.